Sino to? Sino ka? Michi ba yan?
Mitchie, ikaw na? Ikaw yan, Mitchie?
Lalagi tayo na! Na!
Kabalik ka na sa katawan mo?
Na!
Nakalimutan ako.
Kinabutan tayo mga idol. Oh.
Kilabot mga boss.
Na! Bumalik na po yung lower body niya.
Sa mga paa niya.
Nakabalik na siya.
Bumalik na siya. Yung mga idol, magandang gabi po sa atin lahat, no. So, nandito kami ngayon sa ano,
Yan. Isang magandang gabi sa ating lahat yan mga
sa area mga idol. Pupuntahan namin si Raiko ngayon mga idol, no.
pupuntahan namin
Ay bibigyan namin ng pagkain ngayon at damit, bibisa namin mga idol.
Bisitahin namin. Bibihisan namin si Raiko.
Kasi baka sobrang katin na yun yung katawan niya. Yung kawawang bata yun mga idol.
So, yun
Magbe-birthday pa naman, no.
natin. Si Mystery at saka si Night hindi na sumama.
So mga idol, apat lang po kami papasok ngayon dito mga idol. Kasama ko ngayon si Gpogs TV, Dyolieks TV, at Don Carlo
Dahil napuruhan sila sa unang pinuno ng
Sana walang mangyari.
Adventure, no.
pumasok sa lagusan.
So
Kaya apat na kami ngayon sa lagusan na to mag-explore para
ang sila D Mystery mga idol ay masama pang pakiramdam siguro. Natamaan siguro ng matinding orasyon. At saka si Night Ghost hindi nakasama rin. At pati sila Emmanuel mga idol, pakisuporta lang mga idol, hindi nakasama dito, no. Emmanuel Xavier, Marvin the Creepy. At ito sa akin mga idol. So abangan itong collaboration namin ngayon mga idol. So tapusin mo hanggang matapos ang exploration na to.
Mapang-abot namin yung ano,
So sana gabayan tayo ng ating mahal na Panginoon ngayon, no.
dito na naman sa isa.
Yan.
So
Samahan niyo po kami mga
Yan,
tara.
kasama ko.
ano ko kami sa
Ano pang hinihintay natin mga idol?
Gabayan tayo ng gabay natin taas.
Papasukin na natin to para ano si Raiko, no.
Good luck, good luck.
Pakainin natin at bihisan.
Birthday gift natin kay Raiko bro. Sana mabalik na siya bro, no?
Sana nga.
Balik natin.
Birthday pala ni ano, Raiko.
Oo.
Ayun.
Sa 19.
At gusto na rin niyang ano, babalik sa pag-aaral.
19 ba yun, bro?
19.
19 yun.
19, no?
19.
Yung sabi niya,
Marapit na ba ng
Bro, siguro bro, hanapin natin doon yung mga lower body ni Mitchie at ni
19.
Raiko?
Raiko doon sa ano, may nakita akong ano ba, parang pinupugaran ng mga iba't ibang mga aswang o ano, manananggal.
Sige, sige.
Sige.
Try natin doon
Maganda yan.
Puntahan natin yun.
bukas. So ngayon, bihisan natin at ano, Raiko.
Bukas. Pakainin.
Nandyan siya yung ano, no, helmet.
Oh, nandito. Nandito sa bag. Pakainin natin yun.
Sige, sige.
Tara. So mga idol, no, na gabayan tayo ng
So, tara. So, mga idol.
Bakod muna tayo, bro. Bakod muna tayo kasi dehado tayo ngayon.
Bakod muna tayo.
Ganyan ang pagbakod natin, no?
Dito tayo, no? Apat lagi.
Apat lang tayo ah.
kanya-kanya lang tayong bakod.
Kanya-kanya lang siguro.
Ha?
Sige, sige.
Ipon tayo, ipon.
Sige.
Ipon lang tayo.
Ha?
Para kanyan ba?
Ipon?
Ito na, bro.
Sige.
Ito na gusto niya, bro.
Ipon yung gusto niya para mas lalong lumakas.
Lalong lumakas yung ating
Wala ko medalyon ko na ko ba kay nako bro. Mutya lagi dala gina ko ron.
Ako, gabay rin sila no.
Sige, good luck, good luck.
Yun, good luck, good luck. Ingat kayo. Yun.
Lang matagumpay tayo ngayon.
Ingat tayo sa itsura ngayon mga
Apat lang tayo dito ngayon bro.
Kabado tong laban na to guys.
Kabado tong laban na to bro.
Pan lang kami guys.
Apat lang tayo.
Apat na kami mga idol. So, yun.
Okay lang sana kung nandito sa night ghost, hindi d mystery.
Pan lang kami. Oo.
Kaso napuruhan talaga sila no.
Puruhan po sila mga idol.
Sila pa yung tinamaan ng napakalakas.
Sana ano, gabayan lang tayo ng ano,
Sige.
Sige.
Manalig lang tayo, manalig.
gabay natin.
Kagabayan tayo.
Manalig na lang tayo.
Buti sa malapit na sana yung mahuli bro, no? Kung
I-reload
Sino yung
walang
nyo na lang tong asin dito.
agrabyado? Tutulong-tulungan natin.
bro.
Bro, i-reload mo na lang to bro kasi may pangdepensa naman ako dito.
Uy, asin. Yan, maganda yan, asin.
Reload na. Reload.
Nakadala ko lang holy water.
Yan.
May holy water ka?
Pero isang ko lang gid ni, isa ra gid ba?
Sige lang.
Ayan, limitasyon kasi.
Rest back lang tayo kung
Kanang asin bahina lang na ni.
Back lang.
may agrabyado.
Sige.
Tara, tara, tara.
Total may mga orasyon naman tayo.
Yes, back lang ha. Huwag kayong magwalay.
Ingat lang, ingat. Check perimeter.
Mga
Perimeter ha.
Oh.
anong distansya lang bro, mga
Sige.
1 meter.
Ganitong distansya, okay na.
Ganito, ganito, 1 meter.
3 meters to 6 meters. Ganyan kalayo.
Basta rescue ka agad ah.
Rescue ka agad ha.
Raise back agad. Eh, apat na tayo.
Sige, bahala bro.
Kalo kagabi mga idol.
Para pero matibay itong mission na ito mga boss. Kabado kami ngayon mga gini.
Punta natin yung bato.
Dito basta-basta mga idol, no.
Ito yung sitwasyon na nakakaba no. So,
Apat lang po kami mga idol.
ito yung maputol mga boss no. Ito yung sama ko dito mga boss.
Tiwala naman ako sa gabay ko mga idol. Hindi tayo papabayaan at also sa ating mahal na Panginoon, no.
Malayo-layo pa naman yung pupuntahan namin na pinaglagyan ng rifle.
Layo pa yun ba?
Sana walang mangyari masama sa amin mga dito.
Mga idol, sana.
Oh.
Palagay mo bro, buhay pa, ano pa yung ano nila dito? Yung portal ba?
Dito lang yun ba?
Dapat tayo mag-ingat talaga kasi marami silang tunnel dito.
Bro. Bro.
Bro, oh.
Baka mahanap pa rin natin yung lagusan nila dito.
Ah.
Yung mato?
No.
Ha? Uy, apa to?
Bata to ba eh?
Apa ba yun?
Wala na ba?
May nangaigtabang, may humingi ng tulong.
Tingog lagi.
Bro.
La. Ayun o. Nakaway tayo. Sino to? Sino ka?
Michi,
Michi ba yan?
Michi, ikaw na?
Bro, ingat na bro.
Ikaw yan, Michi?
Nanay si Kuan bro. Nanay si Tiil bro.
Lalagi tila! La!
Nakabalik ka na sa katawan mo?
Oo, ano na ako.
La.
Wah, kinalabutan ako.
Labutan tayo mga idol. Oh.
Grabing kilabot ko mga boss.
La, bumalik na po yung lower body niya.
Kasi sa mga paa niya.
Nakabalik na siya.
Nabalik na siya.
Parang may ano bro.
Sino yung kasama mo dyan?
Ikaw lang?
Yan, sa wakas mga idol.
Huwag kang gagalaw dyan, ha?
Yan.
Baka na yung katawan niya mga idol.
Huwag kang gagalaw ha. Huwag kang tumakbo.
Huwag kang tatakbo, ha?
Huwag ka tumakbo, Michi, ah.
Mababait kami.
Kami to.
Bro, init ako, bro.
Ha?
Ha?
Patay ang iro.
La, iro.
Michi?
Huwag kang gagalaw.
Okay ka lang, Michi?
Okay ka lang?
Saan na bro?
Diyan ka lang, Michi.
Yan ka lang ha. Nandito mga kuya mo.
Kuha ni bro, dagkon ni bro.
Sige, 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 sige. Sige, bro.
Oy, ay, gago.
Uy, uy, uy.
La, la, la.
Ay, na.
Isa, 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 isa.
Isa, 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 isa.
Ay, kumpiyansa, ay, kumpiyansa.
Ay, kumpiyansa.
Good morning itong pinuno kaniya, bro.
Mo nang pinuno kanina bro.
Kani, oh. Kani, agis portal, bro. Itong balon ba, balon.
Oh, mauna, mauna.
La, buko na oh.
Sabi mo si Michi bro.
La.
Michi!
Chi!
Halika dito, Michi!
Halika dito! Halika!
Michi, ali, Michi.
Michi, halika diri!
Ayaw na Michi.
Michi! Gago, unsa na, bro?
Dadagana di ani.
La. Naghahanap di ani. Dukram patram.
Puh!
Puh! La.
Michi, ali na Michi.
Michi!
Michi.
Di ako makasabi ng holy water, no, kasi
Dito ka! Hala, anong nangyari kay Michi?
Michi.
La! Putik na yan. Dami.
Maak, makak, lakmuro milam, sator, are putinit, upir rutas.
Sa ma, gasu. Yan.
Dukram patram. Puh!
Di pa ulanan yung oras yan. Huwag niyong tamaan si Michi, ah.
Eh, wala na nyo ng orasyon. Huwag nyo ba ano?
Huwag niyong tamaan si Michi.
Michi, halika!
Alika, Michi!
Michi, halika dito!
Michi! Michi, alika, Michi!
Huwag niyong makalapit.
Michi!
Dukram patram.
Uy!
Uy, bantay, bantay.
Tangala. Ah.
Okay, okay, okay. Litsik ka. Tayo. Ayun.
Sige.
Eh.
Dapat respektor, nito, bro.
Tarog na yun. Natablan sila, pero
Lah, tinatablan. Bantay, bantay.
Uy! Ay ba?
Lah.
Ikot ka, ha? Maikot ka.
Ikot ka.
di ako makasaboy ng holy water, no?
Ha?
Dukram patram.
Di ko makasaboy ng holy water, mga boss, kasi nandun si Michi, oh.
Grabe. Grabe yung mga mata, bro.
Michi, halika dito, Michi!
Michi, Michi.
Michi, alika dito, Michi! Alika!
Lah, anong nangyari sa kanya? Mga idol, anong nangyari?
Halika dito!
Halika dito.
Michi, alika!
Parang may bro,
Lah, dami oh.
Oh.
parang may pinapakain sa
Lah, lah, lah.
Kailangan na si Michi bro, hindi nila ano. Nila.
may kumukontrol sa Michi, bro.
Michi, alika, Michi! Michi!
Lah, di siya kanto daw. Ay, di siya makalapit. Parang napako siya, bro.
Napatabi yung ano, pinuno.
Lah, my God.
Halika!
Halika dito.
So, tingnan ng ano,
Loh.
yung
Michi! Hindi ko na kumain ito ba? Halika, Michi! Halika, Michi!
Michi! Eh, hindi tayo papayag doon.
Michi, hani, hani!
Paano natin to? Uy, gagi! Uy, ingat! Dukram patram!
Sa mga lungga.
Uy, nasa luyo! Ay, ay! Ah, da, naigo!
Tinamaan, tinamaan!
Naman, sakit! Dukram patram! Chan! Go! Dukram patram! Uy, saan si Michi?
Tumatalon ka?
Uy, la. Uy, uy, la. Ingat ha.
Asin, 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 asin. Asin.
Lala.
Matras kayo sa asin.
Matras kayo.
Ha?
Ayo! Dukram patram! La. Dukram patram. La.
Labas yung bata. Yung bata!
La.
Ilabas nyo!
Labas si bata! Uy!
Magapang oh.
Makayod kayo! Labas si bata! Ya! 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 Likod! Uy! Uy! Nasa ikot! Ang dami! My God! Uy! Shh! Oh! Oh! Tumatawa ka pa! Shit! La!
Tatawanan bro.
Tumatawa!
Tinatawanan tayo mga idol.
Tinatawanan tayo. Let's see.
Mali yung ano natin bro. Simpur bro. Wala kasing buwan bro.
Ala. Tayo na.
Parang dumadami sila. Ingat ha. Perimeter. Pananatiliin natin ang perimeter na ganito.
La.
Bro, nasaktan no?
Perimeter ha.
La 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 la.
Perimeter ha.
Uy!
Ayo.
Oh. Tayo, tayo, tayo.
Ayo, ayo. Yung padala. Bilang kaya. Kaya lang
Kaya to, kaya to. Liput. Huwag kayo dyan. Wala kayo. Paliputan natin to.
Maghiwalay kayo, maghiwalay kayo, maghiwalay. Maghiwalay kayo.
Puro corner to. Dukram patram. La.
Uliwatin.
Ay! Dukram patram. Uy. Ingat! Ingat! Uy! Uy! Dukram patram. Oh! Oh! Shit. Dukram patram.
Atas muna tayo bro, atas muna tayo bro.
Terus, terus. Terus. Ay!
Bro, bro.
Ta! Ta! Saan siya? Nah, dukram patram.
Tura, tura.
Saan si Bitsi?
Bro.
Saan si Bitsi? Oh, batay, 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 batay.
Batay, batay.
Batay, batay.
Tro, tro, tro. Kamang oh.
Lah.
Di kasi ako makawan na kasi umuubo ako mga boss. Sige kuma.
Lala.
Wala man.
Kayo ha. Tukram patram.
Lukam, patram.
Cha!
Lukam, patram. Adirantom, titigom.
Uy! Bogs! Gago. Gago kayo ha. Talagang gusto nyo, hinahamon nyo kami ha. Halika dito.
Bro, lilit mata bro. Michi ba, michi. Pinuno, kumukuha ng lakas yan. Humihina yan bro.
Ingat kayo ha.
Ito sa. Grabe.
Saan?
Pinapaligiran tayo bro.
Piligiran tayo ha.
Nasa ka? Ha?
Nagat ka?
Daplis lang.
Pakan ka? Parang na.
Pinuno. Hayop ka pinuno ka ha.
Libutan to bro.
Ha?
Libutan. Pero
Tayo tayo. Ingat kayo. Tukram patram.
Sige.
La. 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 Kailangan natin pa kunin to. Na, atras na. Dukram patram. Yan, ikaw. Dukram patram. Ta. Ah. Dukram patram.
Mga sarawal bed.
Yan. No. Mga hayop na masasamang kaluluwa o demonyo. Tanggapin niyo to. Dukram patram. Tali, alis paki.
Bro, ay bro. Naghanag nanagan bro. Ay, atras na kay may mga lungga sabi.
Tik. Atras gamay ha. Atras gamay.
Si Raiko ani bro. Bro, si Raiko.
Atras gamay. Lisod to.
Padung sa sila kay Raiko bro ba.
Dong gitu itu ba? Ha? Papasok yan din.
Ah, ala. Papunta sila.
Papasok yun.
Ano ba ito? Kitang-kita niyo mga idol.
Grabe, putol pala yung ano ko.
Huh?
Ha?
Ha?
Nakapalibot bay. Ay, kumpensa, kumpensa.
Grabe, putol pala yung
Puto, Pogs.
putol.
Paano na to mga idol? Hindi tayo makakapunta. Narangan tayo.
Wala sila, wala.
Si Mitchie ay nakabalik na yung kuno nyo.
Oh.
Yeah. Good news mga idol. Sa wakas,
Kaso,
Good news sa wakas.
nakabalik na si Mitchie.
Kaso kuan siya.
Ang problema, hindi niya kaya lumakad.
anong sabi ni Mitchie kanina, hindi niya kaya lumapit sa atin? Sa atin?
Oh, parang pinipigilan siya ba?
Parang pinako. Oh. Pigilan.
Hypnotize siguro siya, no?
Kaya siya kanina kumakaway, kumakaway.
Hinahay ka.
Humihingi ng tulong.
Pero si Mitchie talaga lumalaban pa siya, bro.
Hypnotize to ba?
Oh. Ayaw niya talagang ano, ayaw niya talagang
Gusto talaga niya bago.
Kaso,
Magpakontrol.
magpakontrol.
kaso malulupig lang talaga siya kasi bata siya.
Oo nga, yun yung problema natin bro. Ang
Hindi
Ang dami oh.
problema natin dito bro.
nga ako makasaboy kanina ng holy water kasi nga ginawa nilang yung shield si Mitchie, no?
Oh, oh.
Parang human shield ang ginawa nila. Mga matalino talaga itong mga to.
Nanihan pa rin ba?
Pagka matalino, bro.
Yo, alam mo bro, ayun ang panahon ngayon.
Ha? Ha bro?
Nakikisalamuhan kasi sila sa ano bro, sa mga tao talaga bro.
Hindi natin mamalayan mga idol na nakalapit na pala sila sa
Kaya nga alam na nila mga taktika ng tao, di ba?
Taktika ng mga tao.
amin mga idol. Kasi, grabe, gumagapang sila.
Parang may mga tao din yung mag-isip bro.
Oh, sobra pa yan sa tao, bro.
Magapang sila oh.
Matalino pa yan sa atin, bro, kung tutuusin, bro.
Ah, yun oh.
Ay, hindi bro.
Bro, bro.
Lala.
Aggressive yun ng isa, oh.
Aggressive kayo oh.
Sige ito.
Gamay pa kayo na ba?
Doon din si amahan ba?
Ito murag mga amahan mo lang uban na to sa kilid oh.
Kay mga siguro itong na daw, kung nagbantay kami Mitchie ba? Ito lang mga papa, bro, nila. Grabe.
Problema nito bro.
Labasan talaga ng maraming senior talaga.
Paano natin makuha si Mitchie bro? Hindi na idol dito mga idol.
Ang dami po talaga mga idol.
Dito na si Mitchie mga idol. Hindi lang namin malapitan kasi nandito yung pinuno. Muntik na manos Pipok kanina. At Julix.
Hindi, pinuno to ni Kwan sa bro.
Binuno eh. Dumog ko no.
Paakan ka, wala.
Lai.
Apit ra.
Kapit ra. Naana man ako no, naana ko ba niya ba.
Daghan mo, daghan.
Ito na ko, moto na buhay niya.
Grabe mga idol. Steady muna tayo dito mga idol.
Si Don din, hapit ng liig ni Don kanina.
Tayo.
Muntik na ako makagat sa liig ba.
Tayo. Hintay.
Ako po diri oh, ganina oh, nandito isa dia oh. Nalagi na ilang malungga lagi.
Lagi. Hindi mga lungga lagi ni.
Grabe portal diri bro.
Murag na ay, tududan ako ba, murag kanang katanil-tanil ni mga gunggong niya diri ba.
Tagos ni ba tagos? Tagos ni ba?
Saan kaya yung ano?
May mga lagusan tong mga to. Tingnan mo, ang bilis na wala ni Mitchie, bro.
Malagausan talaga to bro.
Saan kaya lulusot yung mga kwan bro?
Ano?
You know.
Ano?
Ngayon dapat natin malaman kung
Oh.
Mato pa ng ano?
saan yung mga
Andyan na sila oh, nakaharang oh.
bro,
Parang ayaw talaga nila tayong papasukin ba?
Ito bro, makulit eh bro.
gani ka na.
Ulit oh.
Tungkol gina bro.
Tuon pa si Raiko bro.
Ha?
Tuon pa si Raiko. Tara sila Raiko ang target nila ba kanang gawa sila daghan kayo.
Gani mo.
Kailangan talaga natin puntahan yung Raiko. May iniwan akong musket dito. Pwede to natin magamit sa kay Raiko ba?
Kung gani, kato gani ikon mo bilin. Mo to ikuan na to ba para dili makuanan si Raiko ba ma dapuan ng mga insekto ba?
Ano ba bro?
Sala na to bro.
Masunod to.
Mga langaw ba?
Oo.
Lagyan natin ng orasyon.
Susugal kami mga kabusing no.
Susugal na to.
Apat kami mga boss. Susugalan naman kami.
Sugalin namin to sila.
Kawawa rin si Raiko kung hindi na.
Papasukin namin tong looban mga boss para puntahan namin si Raiko.
Papasukin talaga namin to mga idol.
Kawawa si Raiko kung hindi natin puntahan.
Raiko mga idol. Gaya na sinabi namin kay Raiko mga idol,
Uy.
Kawawa po si Raiko mga idol.
tulungan talaga namin siya.
Magiging walang saysay yung pagpunta natin dito kung mamamatay man si Raiko bro.
Yun.
Kailangan natin yung pasukin mga idol.
Kailangan natin ano bro.
Kahit buhay man natin yung kataya no.
Maprotektahan si Raiko.
Total nandito na tayo bro.
So tara.
Sugal na tayo bro.
Susugal na natin
Sugal na tayo.
Tayo atras bro.
tong mga buhay natin dito.
Wala na atarasan to. Sa ating apat ngayon.
Naging aso ng mga gunggong oh.
Lah.
Pakinggan niyo bro.
Pakinggan nyo.
Hindi mahagisan ni
Nagiging aso ng mga gunggong.
Naging aso na oh.
Julix ng ano. Hindi mahagisan ni Julix ng holy water kasi
Maubos yung ano bro.
Oh, hindi talaga ako kakahagis talaga kasi ginawang shield si Mitchie ba.
nandiyan si Mitchie. Hindi sila umalis sa tabi ni Mitchie.
Matalino talaga bro.
Ha?
Matalino.
Matalino, alam nilang
Oo bro.
Ano na bro?
Doon sila nag ano bro,
si Mitchie yung
Na-detect nila ba nga may holy water kung dala kaya si Mitchie man ginawa nilang human shield yan oh.
doon sila nagkumpulan bro para
yan oh, nag-anyong aso na oh.
Oh.
pag saboy mo ng ano.
Ito takang Raiko ta.
Tara.
Tara,
Tara, tara.
Tara, tara, tara.
Yung ano, yung musket.
Tara. Tara, tara.
Antayin muna natin Julix ito.
Antayin mo si Julix.
Kukuha pa ng musket Julix. Kukuha muna ng musket Julix. Nandiyan lang yung musket oh.
Bintang natin dun.
Susugal na po kami mga idol. Kailangan namin yun maligtas si Raiko. Talagang pupuntahan po yun nila.
Yung ilawan yung ano, yung
Uy, sana hindi man na siya. Ano?
yung
Papasukin namin to.
ay pag na kay mura na to panlaban sila ha.
Kami na lang gini panglaban na to bay. Purot ang asin.
Murot ang asin eh.
Dala ta sunod. Palit ko sunod.
Oo.
Tara, proceed tayo nun.
Tara.
Tara, sugal na sugal na to.
Diba lang?
Tara, tara.
Wala na tong atrasan.
Tara, tara, tara.
Tara, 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 tara. Tara.
Dito tayo dito ano.
Tara, tara. Tara, tara. Papasukin natin to.
Yan. Maging hero tayo si Aldos. Baka one hit na to.
No.
Gawa pa talaga magbiro nito no.
Gawa pa talaga magbiro oh.
Kahit napagod na ako mga boss, nawala yung pagod ko no.
Kahit seryoso na oh. Grabe.
Tara, tara.
Mapagbiro talaga to doon talaga mga boss no.
Tara.
Malay natin bro. Baka ito na yung huli natin dito.
Oh.
<laughs> Sana hindi na.
Huwag naman sana. Huwag naman sana.
Huwag naman sana ganyan.
Lalabas pa tayo bro. Kailangan nakalabas tayo dito tayo ng ano.
Tara, tara, tara. Tara.
Hindi sana bro, lalabas talaga tayo.
Labas pa tayo dito bro.
Buhay ha.
Natin.
Walang iwanan ha.
Walang iwanan ha. Stick ha. Stick lang ha.
Kung sino may yung dadapuan ng mga kalaban,
Tara, tara.
Bisbak lang.
Oh.
Balik agad.
Pakagad.